Hello mga ka-idol. Andito kami ng aking prinsesa. Naglalakad-lakad sa bukid. Yan. Yan, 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 yan. Ikotin ang bukid. Magtingin-tingin kung anong meron. At siyempre, nandyan ang mami pala. Ayun. Nagtitingnan ng matataniman. Ng mga pwedeng itanim. Ayan. At siyempre, ayun. Naglilinis na sila ng bukid para mapataniman. Yan mga kaidol. Ayan, nakatiba na naman ang saging.
Dalahin mo.
Ayan.
Dalahin mo ang saging.
Oh. <laughs> Saging.
Ang dami pang niyog na ano.
At ayan na po ah. So malawak-lawak na rin ang natabasan.
Ano,
Ayan mga kaidol.
Si Madam.
Ha.
Arilinis naman ay.
Ha. Opo. At doon naman sa unahan ay yan, bisitahin naman natin doon yung mga tanim.
Lang. Magagarden.
Ayan, bisitahin natin ang mga tanim yan. Ang napakalawak na taniman ng ampalaya. At siyempre ng mustasa at pichay. Ng kamuting kahoy. Yan, at ng mais. Okay. Iikot-ikotin natin.